Mga kabayan, kakabsat, kasangkayan, nandito po tayo upang bigyan ng lunas ang gripo pong ito na mahina ang presyo. Tulad po nito, mahina ang tulo. Samantalang sa iba naman po ay malakas ang tulo. Malakas naman po ang tulo dito. Ngayon po ay tutuklasin po natin kung ano ang solusyon nito para magawa natin. Ang una po natin gagawin ay patayin po natin ang water supply. Patayin po natin ang water supply. Ito po, ang water supply. Papatayin po natin ang water supply. Po, patay na. Matapos po natin patayin ang water supply ay kailangan pong iangat natin ito. Pero paano po natin iangat ito? Dahil may nakakabit pong tubo. Ang gagawin po natin po, putulin po natin ito dito para maihiwalay po natin at matanggal po natin ang flexible hose at angle valve upang makita po natin kung ano ang dahilan kung bakit siya mahina ang tulo. Ngayon po, napatay na po natin ang water supply. Ang gagawin po natin ay putulin po ang PVC pipe na ito. Putulin po natin ito sa pamamagitan ng lagaring bakal. Ito po ang idudugtong natin mamaya pag binalik. Kailangan maputol po ito dito. Putulin po natin dito. Yan po, putol na. Humingi po tayo ng tulong sa ating kasama sa trabaho upang iangat ang kitchen sink mula sa pader. Yan, sir. Okay. Okay, sir. Yan po, natanggal na po natin. Ang gagawin po natin ay bubuksan po natin ito. Punta yung tools. Tanggalin po muna natin ang flexible hose. Nandito lang po ang bara sa mga angle valve.
Yan po, nalis na po natin ang angle valve at mga flexible hose. Ang gagawin po natin ngayon ay bubuksan po natin ang tubig upang malaman po natin kung lalakas ang pressure ng tubig. Kapag lumakas po ang pressure ng tubig, nangangahulugan po na ang problema po natin ay baradong angle valve at flexible hose. Natanggal na po natin ang angle valve mga kabayan. Buksan na po natin ang supply ng tubig. Yan po, malakas po ang pressure ng tubig. Nangangahulugan po na ang problema po sa mababang daloy ng tubig ay ang flexible o angle valve. Ngayon po ay papalitan po natin ang flexible hose at angle valve. Yung pong isa ay para magkarugtong lang po yan. Pag sinarahan ko po ito, yung lalabas. Wala pong lumabas sa tubig sa kabila. Nangangahulugan po na barado po ang tubo na papunta roon. Huwag na po nating ubusin ang oras at panahon upang matanggal ang barang papunta roon. Gagamit po tayo ng angle valve na two-way at dito na lang po natin ikakabit sa kabila. Patayin na po natin ang water supply. Ngayon po mga kabayan, kakabsat, kasangkayan, tanggalin po natin ang lumang flexible hose para madala po natin upang maging sample sa ating bibilhing bagong flexible hose.
Balik po natin ito.
Tanggal na po natin ang lumang flexible hose. Ngayon po ay bumili na po tayo ng bagong flexible hose at two-way angle valve. Mga kabayan, kakabsat, kasangkayan, nakabili na po tayo ng dalawang flexible hose na may habang 1 meter at isang angle valve two-way. Ngayon po ay aalisin po natin ang isa pang natitirang flexible hose. Mga kabayan, natanggal na po natin ang natitirang flexible hose. Ngayon po, ang isunod po naman natin ikabit ay ang Union Patente. Linisin po muna natin ang PVC pipe. Linisin po natin ito bago po natin ikabit.
Huwag niyo pong hahayaang hindi mailagay ang o-ring o mawala dahil kapag hindi po niyo nailagay ito ay maglilik po ito. Dito po natin ilalagay ang Union Patente. Lagyan po natin ng solvent. Ilagay na po natin ang Union Patente. Idiin po natin maipasok ang Union Patente sa tubo. Yan po, naipasok na po natin. Kabila naman po ang ating lalagyan. Yan naman pong kabila ang lalagyan po natin. Yan po, nalagyan na po natin ng solvent. Salpak na po natin. Yan. Okay na po. Hayaan po muna natin matuyo. Plug po natin ito. Yan po, naka-plug na. Ngayon po, ay aalisin po natin ang lumang angle valve. At papalitan po natin ng two-way angle valve. Yan po, natanggal na ang lumang angle valve. Ngayon po mga kabayan, ay ilagay na po natin ang dalawang flexible hose sa two-way angle valve. Yan po, nailagay na po natin ang mga flexible hose. Ilalagay na po natin. Oh. Pasok natin dahan-dahan. Oh. Ganun ang buhat natin. Itapat natin dito, sir. Dapat po magtama po ito. Yan. Ah, sandali. Oh, yan, oh, eksakto, sir. Eksakto. Huwag mong galawin. Yun po. Sandali, sir. Angat ang konti. Sandali. Tama, sir. Balik. Yan. Sakto po. Saktong sakto po. Yan. Ipitan po natin. Yan po. Oh. Okay na po. Ngayon po ay bubuksan na po natin ang gate valve.
Ngayon po mga kabayan, ay susubukan na po natin. Wala pa pong tulo. Bubuksan po natin ang angle valve sa ilalim. Yan po, malakas na po ang tulo ng tubig. Ngayon po mga kabayan, ay nagawa na po natin ang solusyon, ang mahinang pressure ng tubig. Ngayon po ay, sana po ay may natutunan po kayo. Ngayon po ay hinihiling ko po sa inyo na mag-subscribe, pindutin ang notification bell, mag-like, mag-comment, at share upang maging updated po kayo para sa susunod ko pang i-upload na mga video na kapakinabang, nakalilibang at kapupulutan ng mumunting kaalaman. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli! Bye-bye!